Ang dami pong biyaya na itong si Diwata at ng kanyang Diwata Pares Overload. Matindi. At tayo'y natutuwa dahil nakikita ng sambayanan na pwede naman pala talagang magtulungan. Ako rin naniniwala na maraming nai-inspire etong si Diwata at napakapositibo po niyan para sa ating mga kababayan. Abay, kung titignan niyo po at babalikan yung kanyang dating buhay, ano ho, nangarap, nagsumikap, at ngayon ay naaabot na nga niya ang tagumpay. Yung sinabi niya na kung sakaling bumagsak uli, sabihin na natin, short-lived lang etong kasikatan at etong tagumpay ng kanyang Diwata Pares Overload, siya naman daw ay ready na bumalik sa dati niyang buhay at hindi daw siya mahihirapan dyan dahil sanay naman daw siya. Para sa akin, negatibo yan. Para sa akin, hindi maganda yan. Dahil bakit mo gugustuhin pa na bumalik kung kaya mo ngang umangat eh? Abay, nagawa mo, diba, na marating ang tagumpay na ito. Pero siguro naman, naandyan ka na, kaya mo rin gawin na i-maintain at wag nang pakawalan. At paano magagawa ng isang tao na wag nang pakawalan yung ganitong tagumpay? Manatiling nakaapak sa lupa. Dapat hindi ka pa rin mawawala sa focus at dapat yung kasikatan mo ay hindi aakyat sa utak mo. Dahil, nako, ay kung mapunta yan sa utak mo, yung kasikatan mo na yan, siguradong yan na ang magiging simula ng iyong wakas. Alam niyo, napapansin daw ng ilang mga vloggers na paunti ng paunti ang kumakain nga sa Diwata Pares Overload. Medyo hindi na daw ganon kahaba ang pila tulad ng dati. So you see, ito'y maganda rin. Para sa akin, ito'y positibo rin dahil siguro yung ibang mga pumipila dyan dahil marami na nga na-inspired etong si Diwata na magtayo rin ng negosyong Pares Overload. Siguro nahati na, di ba? Yung iba ay tinatry naman, yung ibang nagninegosyo ng katulad nga na itong kay Diwata. So maganda yan. Ang ibig ko rin sabihin na ito, nakikita ko na sumikat lalo ang negosyo ng Pares nga, Parisan, Beef Pares, yun ba yun? Dahil nga dito kay Diwata. So yung mga datihan na may ganitong klaseng negosyo ay natulungan din po ni Diwata. Bukod syempre doon sa mga vloggers na limpak-limpak ang kinikita dahil araw-araw na binavlog si Diwata. Nagiging busy na si Diwata, marami na siyang engagement, pumupunta sa iba't ibang lugar, at yun yung medyo nakakatakot dahil naku, pag nagkataon, pag hindi ka na hands-on sa negosyo mo na yan, baka nga mapunta doon sa pinangangambahan ng mga kababayan natin na umunti yung mga supporters ni Diwata sa kanyang Pares Overload. Posible yon. Sa negosyo, ako'y naniniwala na dapat talaga hands-on tayo. Siguro darating sa punto na, sige, may mga tao ka, pero etong sitwasyon ni Diwata na ito, hindi pa siya ready.
na sabihin na natin ipagkatiwala sa iba yung kanyang negosyo. Dapat hands-on siya pa rin sa ganyan, sa negosyo niya. Dahil yun nga, abay nakakatakot yon. Kung ready siya na bumalik sa dati niyang buhay, mahirap yon. Dahil hindi dapat ganun ang ating mentalidad. Kung tayo'y umangat na, dapat alam natin kung paano yan i-maintain at huwag na tayong pumayag na bumaba pa. Mahirap kasing kung accepted mo or pumapayag ka na pwede kang bumalik sa dati mong buhay, mahirap yon. Parang binaliwala mo yung pagsisikap mo. Alright. Napakaraming tumutulong, balikan natin. Napakaraming personalidad. Okay? Napakaraming celebrity, napakaraming vloggers, malalaking vloggers ang tumutulong kay Diwata. At maganda talaga yan. Nakikita dito yung pagtutulungan natin. Dahil ako rin naniniwala na yung mga itinutulong ninyo na yan kay Diwata ay ibabalik din ni Diwata sa kanyang mga tauhan. Sana talagang ganon. Ano ho? Isa sa mga tumulong po ay itong si Vice Ganda. Ang sabi ni Diwata, <clears throat> ngayong sikat na nga siya, maraming tumutulong sa kanya. Okay. Dahil kilala ka na. Hindi ka naman, ang isang taong hindi naman kilala, wala namang, alam naman natin kung gaano ka powerful ngayon ang social media. Ano ho? So, yung mga taong tumutulong, katulad ni Vice Ganda, ang kanilang mga tinutulungan talaga ay nagmumula na rin sa social media, yung kanilang mga gustong iangat or tulungan para iangat ang buhay, ay dyan din nila yan nakikita sa social media. Pero ako'y naniniwala na ang isang katulad ni Vice Ganda ay marami ring natutulungan kahit hindi siguro makikita or hindi natin nakikita sa social media. Yan po ang totoong tulong. Na bukod doon sa nakikita natin, hindi maiwasan yan, nakikita sa social media, ako'y naniniwala rin na ang isang Vice Ganda ay tumutulong sa mga kababayan natin na hindi kasing sikat ni Diwata. Yung ilan sa mga personalidad na tumulong kay Diwata, sana ganun din. Sana ganun din. Dahil kung ang inyong tinutulungan ay katulad nga lang ni Diwata, ay pwedeng sabihin na kayo nga ay nakikisakay lang at dahil nga sikat na itong si Diwata, saka naman kayo ngayon tutulong. Yun po ay hindi tama. Good luck!